Ah, basta kuya, kahit ano pang gawin mo, magtatapos talaga ako ng pag-aaral. Hindi ako katulad mo, wala kang pinag-aralan. Kuya, kung ayaw mo akong suportahan, ako na lang ang gagawa ng paraan.
Lumayas ka na.
Kuya! Kuya! Nakakapagod mga lakad. Pero kailangan kong gawin to para makapagtapos ng pag-aaral.
Oy, J-Boy. Di ba sinabihan na kita na tigil-tigilan mo na yung pag-aaral mo at saka ang pagiging basurero mo? Nakakahiya ka, J-Boy.
Ako po to ngayon ang nakakahiya, kuya. Dumidiskarte na naman ako ah, para may pang-aral ako.
Dumidiskarte.
Ah, basta kuya, kahit ano pang gawin mo, magtatapos talaga ako ng pag-aaral. Hindi ako katulad mo, wala kang pinag-aralan.
Ah, ganun. Sinasalitaan mo na ako porket malaki ka na.
Kuya, kung ayaw mo akong suportahan, ako na lang ang gagawa ng paraan.
Marunong ka nang tumayo sa sarili mong paa. Pwes, wag na wag kang babalik dito. Lumayas ka na!
Kuya! Kuya!
Uy, bata, bakit dyan ka natutulog? Tignan mo, oh, ang dumi-dumi. Di mo ba nakikita yan?
Pasensya na po ate. Wala po kasi akong matuluyan.
Bakit? Nasaan pa mga magulang mo?
Wala na po sila ate. Patay na pong mga magulang ko.
Ganun ba? Kung gusto mo, sa akin ka na lang tumira. Meron akong restaurant. Saktong-sakto, naghahanap ako ng trabahante.
Talaga ba ate?
Oo, sa akin ka na lang tumira.
Salamat talaga ate ah. Gusto ko kasi na makapagtapos ng pag-aaral. Kahit ano pang trabaho yan, gagawin ko po. Basta mapag-aral lang po ako. Kahit wala nang sweldo.
Sige, wag kang, wag kang mag-alala. Tutulungan kita, pati sa pag-aaral mo.
Talaga ba ate?
Oo, walang problema yon. Ano, tara. Kumain ka na ba?
Hindi pa nga eh.
Tara.
Salamat talaga ate ah.
Sige, wag kang mahiya. Upo ka muna.
Sa inyo po ba to ate?
Mm. Anyway, ano nga pala pangalan mo?
Ako po si J-Boy ate.
Hmm, J-Boy. Ako si Ayana.
Ah.
Saglit lang ha. Lagay mo lang dito yung bag mo kasi ipapalinis ko muna yung matutuluyan mo ditong kwarto.
Ako po.
Saglit lang ha.
Sige po ate. Salamat po.
Wow, ang linis ah. Oh, J-Boy, ang aga mo nagising.
Magandang umaga po ate.
Sabi ko sa'yo, di ba, 11 pa tayo mag-open, pero ang aga-aga mo ngayon ah.
Sanay po kasi akong umagang magising eh. Hindi.
Nako, J-Boy, wag na wag mong papagurin yung sarili mo ha. Nag-aaral ka pa.
Sige po.
O, sige, alis muna ako.
Ako na pong bahala dito.
Sige.
Ano ngayon, J-Boy? Saan yung asenso? Ano, basurero pa rin? Nako, nako, J-Boy. Mag-isip ka ng mabuti. Ate, sa pera. Ate, tingin naman ng Diyos kahit konti lang.
Huwag ka dito.
Diyos, makainom na rin nga ng Diyos.
Tumabi ka.
Ah, Sige na ate, bigyan mo na siya ako ng babayan.
Maraming salamat, kuya.
Pabili na rin ako ng Diyos ate.
J-Boy?
Kuya Brian? Bakit ganyan yung suot mo?
Wala na kasi ako ng trabaho.
Tumabi muna tayo kuya.
Sige.
Ate, pwede ba makahiram ng upuan?
J-Boy, pagpasensya mo na ako. Yung mga ginawa ko sa'yo. Pagpapahinto sa pag-aaral mo. Pagpahinto sa pagbabasura mo. Yun pala, yan lang yung suporta na magagawa mo para sa pag-aaral mo.
Naalala mo pa ba kuya nung pinalayas mo ako? Hindi po ako huminto sa pag-aaral nun. May tumulong po sa akin isang babae. Pinag-aral niya po ako. Tsaka nagtatrabaho ako sa kanya. Tsaka ngayon niya pala kuya, graduating na po ako. At mayroon na po akong stable na trabaho.
Ganun ba, J-Boy?
Ganda na ng buhay mo ah.
Alam mo kuya, hindi dahilan yung kahirapan para hindi tayo makapag-aral.
Pasensya mo na, Jeboy ah.
Wala yun. Kalimutan na natin yun. Kumain na lang tayo kuya. Umorder ka lang. Ako nang bahalang magbayad.
Salamat talaga.